Ito nga daw ang dahilan kung bakit nag-takeover mode itong si LeBron James this past two games. Well, yan ay nag-ugat nga mga idol lang dahil sa naging pahayag ni Joel Embiid bago nga ang laban netong Team U S A sa South Sudan. Well, natanong kasi itong si Joel Embiid mga idol about sa chances ng Team U S A on winning the gold medal. And well, parang may pagdududa nga itong si Embiid dito sa Team U S A. Sabi niya nga mga idol, kung titingnan nga daw natin ang talent ng Team U S A ngayon sa roster, ay halos may mga ka-level na nga daw sila na talent na rin on other teams, on other countries. At dyan pa nga lang ay narindi na ang mga fans dahil sinabi nila, this is a U S A basketball team nga daw that has a superior talent kumpara sa ibang mga bansa. You have LeBron, Curry, K D and A D and so much more nga daw. Tapos sasabihin lang ni Embiid na halos ka-level na ng ibang bansa ang talent na meron ng Team U S A. It's kinda disrespectful nga daw para sa kanyang mga teammates at parang binababa nga daw niya ang level neto nila LeBron at Curry. Then sabi niya pa mga idol na itong mga players nga daw kasi nila ngayon ay may mga edad na at matatanda na nga daw, kaya hindi siya one hundred percent sure kung mananalo sila ng gold medal. Ang LeBron daw ngayon sa team ay hindi na nga daw ang LeBron a couple of years ago, and it's a big difference nga daw talaga. Wala na nga daw ang athletic LeBron James noon at wala na nga rin daw ang dominant LeBron James, hindi kagaya ng dati. Hindi na nga daw kaparehas ng dati ang Team U S A sa ngayon at marami nga daw ang nabubulag sa mga pangalan ng players ng Team U S A ngayon. Pero they are not the same players nga daw ayon dito kay Embiid. Sabi ni Joel Embiid, they are older and they are not who they used to be. At yan ngang pahayag na yan mga idol ang talaga namang nagpainit sa ulo ng maraming American fans. Sabi ng iba, what a loser mentality nga daw, at sabi abay alisin na lang daw si Embiid dito sa Team U S A. At kaya nga rin daw wala siyang playoff success in the N B A ay dahil daw sa kanyang weak mentality na to. And basically nga daw mga idol, sa kanyang naging pahayag ay tinatawag niya ang kanyang mga teammates na wash na nga daw. Itong sila LeBron, Curry, K D, and basically sinasabi niya mga lipas na nga daw sila nang dahil sa kanyang naging komentong ito. Hindi man daw niya sinabing directly pero ito daw ang kanyang pinapalabas. At yan nga rin mga idol ang tinuturong dahilan ng maraming fans kung bakit itong si LeBron James tuloy this past two games has been on a complete takeover mode para nga sa Team U S A, para daw patunayan at basagin, pahiyain itong si Joel Embiid at ang kanyang mga naging komento dito nga sa Team U S A. And definitely mga idol, we can somewhat agree sa mga sinabi ng fans na talaga nga naman mga idol, kaya't itong si LeBron James this past two games ay nagte-take over para sa Team U S A. Siguro nabasa niya nga itong parang hindi nga magandang mga komento ni Joel Embiid about sa Team U S A and especially about nga sa kanya. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang inyong opinion dito? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.